Hindi ko alam kung gusto ko pang gawin yan eh. Pero parang hindi pa ako handa eh.
Pero gusto ko na makasama yung anak ko eh. Ito lang ang pagkakataon ko. At saka pinangako mo to sa akin.
Oo nga, pero nangako ka rin na mamahalin mo ako, di ba?
Napaka-unfair mo naman eh.
Unfair? Ako pa nga yung naging unfair.
Eric, gusto ko lang makasama yung si Roseanne. Ayaw mo na ba siya maging anak?